Pagpalinis, ayan, welcome to my vlog. Tapos ang init-init pa, need kaming magpayong, ayan, uminit ang panahon.
Buti hindi bawal ang mag-inom dito.
Ano po?
Buti hindi bawal ang mag-inom dito.
Hindi naman. Hindi naman. Pag may gulo lang, bawal. Ano kayang sakit yan, no? Kasi yung kuko ko ang puti-puti, oh. Parang nakikita ko may... Ha? Dry lang ba yan? Wala ba akong sintomas ng sakit dyan?
Wala, dry lang. Lagyan mo lang ng Vaseline yan. Dry lang yan.
Akala ko may sintomas ng sakit, sabi ni Doc Willie Ong.
Minsan ganun din naman sa akin. Dry lang yan.
Eh, may sakit pa naman ako sa kidney stone. Sumisige lang. Baka kako hindi na kidney stone ang sakit. <laughs> Dati naglilinis ako, ngayon hindi ko na maabot. Ang laki ng tiyan ko eh. Kaya parang tinatamad ako. Tapos nakakalikot ko, ayun, nahahati yung kuko. Tapos yan din, habang tumatagal, umiitim yung kuko. May talaga sabi ko, may sintomas ata ako.
Pag ano, hindi to humahaba ang kuko. May ano, may Hirap humaba. Maganda pag malinis ang kuko. Maganda pa tingnan.
Linis ko, ayan. Nasugat pa yan, guys.